Bakit napakahalaga ng self-belief o tiwala sa sarili? Hi guys, GL here and welcome back to my vlog. For today's video, pag-uusapan natin ang isang bagay na napakahalaga sa bawat isa sa atin, ang self-belief o tiwala sa sarili. Alam niyo ba na ito ang isa sa mga pangunahing sangkap para makamit natin ang ating mga pangarap? So, let's dive in and explore the power of self-belief. Number 1. Ano ang self-belief? Ang self-belief ay simpleng paniniwala sa sarili mo na kaya mong gawin ang mga bagay na pinapangarap mo. Hindi ito arogante o pagiging mayabang. Ito ay pagtitiwala na kahit anong pang pagsubok na harapin mo, kaya mo itong lampasan. Kung gusto mong maging successful, ang unang hakbang ay dapat maniwala ka muna sa sarili mo. Number 2. Bakit mahalaga ang tiwala sa sarili? Bakit nga ba mahalaga ang self-belief? Kasi lahat ng bagay ay nagsisimula sa mindset natin. Kung iniisip mo na kaya mo, mas malaki ang tsansa na magsisikap ka para magtagumpay. Kung hindi mo naman paniniwalaan ang kakayahan mo, mas mabilis kang susuko o hihinto bago ka makapagsimula. Ang tiwala sa sarili ay parang gasolina. Ito ang nagpapaandar sa iyo kahit na mahirap, kahit na maraming mga balakid. Number 3. Mga balakid sa self-belief at paano mo ito malalampasan. Aminin natin, hindi laging madali ang maniwala sa sarili. Madalas tayong maapektuhan ng mga insecurities, takot, at minsan mga taong pumipigil sa atin. Pero tandaan, ang pinakamahalaga ay ang opinion mo sa sarili mo. Kaya paano mo ito mapapangalagaan ang self-belief? Ito ang mga pangunahing tips ko para sa inyo. Una, tanggapin ang mga kahinaan. Lahat tayo ay may weakness. Pero huwag mong hayaan na ito ang magpigil sa iyo. Instead, gamitin mo ito bilang motivation para mag-improve. Pangalawa, surround yourself with positivity. Kung napapaligiran ka ng mga taong naniniwala sa iyo at sumusuporta sa iyo, mas madali kang magkakaroon ng tiwala sa sarili. Pangatlo, practice self-affirmation. Sabihin mo sa sarili mo araw-araw na kaya mo, na deserving ka at hindi ka susuko. Maliit man ang hakbang mo ngayon, ang mahalaga ay patuloy kang umuusad. Paano makakatulong ang self-belief sa pagtupad ng iyong mga pangarap? Kapag may tiwala ka sa sarili mo, hindi ka matatakot na harapin ang anumang hamon. Oo, may mga pagkakataon na babagsak ka, pero dahil naniniwala ka na kaya mo, babangon at babangon ka ulit. Self-belief will push you to take rest, to keep learning, and to persevere kahit pa sa gitna ng mga setbacks. Alam niyo ba, hindi rin ako palaging may ganitong tiwala sa sarili. Dumaan din ako sa mga panahon na tinatanong ko yung sarili ko kung kaya ko ba talaga. Naging homeless din ako noon. Naalala ko pa nung mga panahon na sobrang bata ko pa at mayroon pa akong ka-live-in.
Mga nasa 14 years old ako that time. Sobrang hirap ko noon. At hindi ko na ikukwento ng buo kung ano talaga ang nangyari kasi may mga kanya-kanya na kaming buhay ngayon. Basta, isa yon sa mga hindi ko makakalimutan talaga. Tumira kami sa isang abandonadong bahay na walang pintuan, walang bintana, tapos pag natutulog ka, puro kagat ka ng lamok. Kaya halos wala kaming maayos na tulog noon. Hindi man ganun pa kataas ang naabot ko ngayon, pero masasabi ko namang hindi ako magugutom at nabibili ko na ang mga gusto ko. Kung nandito ako ngayon, kaya mo rin. We all have what it takes, pero kailangan natin paniwalaan ang sarili natin. At yan ang mga dahilan kung bakit napakahalaga ng self-belief. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo at na-inspire kayo to trust yourselves more. Tandaan nyo, no matter what people say, ang pinakamahalaga ay kung paano mo tinitingnan ang sarili mo. Don't give up on your dreams dahil kaya mo yan. If you enjoyed this video, don't forget to like and share. Follow me para mas marami pang inspiring content na kagaya nito. See you next time. Love lots!